Andi igit, andi igit, andi igit. Model han kulapo. Andi igit, andi igit.
Bulos kun gusto bumulos kay di ko maantos nga di bumulos sa imo magtawag ka pahibatos kay kami mabulos na mabulos ka mabulos na.
Model o tinigit katisan. Nabati ka mo? Nakabudlas ang pahabila.
Bulos kun gusto bumulos kay di ko maantos nga di bumulos sa imo magtawag ka pahibatos kay kami mabulos na mabulos ka mabulos na.
Nakabudlas ang pahabila. Waray gud madali. Ito, taga McDo ito.
Makukuha o kagiyapituna diri ka masasabot ko sano
Panaa taga McDo. Katarolan mo bungda.
Gusto bumulos kay di ko maantos nga di bumulos sa imo magtawag ka pahibatos kay kami mabulos na mabulos ka mabulos na. Bulos kun gusto bumulos kay di ko maantos nga di bumulos sa imo magtawag ka pahibatos kay kami mabulos na mabulos ka mabulos na.
Ayaw magpakasantos, diri ikaw Jesus, ipare sa imo ang ilala iglesia nga krus. Kumanyakan, makalagotin, hirayo ang ginlaktan, napakasagrado, diri kuno sa laway, maraot na ginbubuhat, kamatuoran giniinakan, diri nagsasayop kay perfecto, katanga ka, pare tawo nga perfecto, bangin diri ka ada tawo, bangin usa ka na demonyo, nailakan at imusungan, kung ikaw napakatuan ay pagtawag ti musang kay kitaon ka nga ni anay, itim binuwa, gagabaan ka bagakat, kita magtamakan, katimanin paulo lang na, turog para kagagat ka, igmataan huna-huna, namimilingin, paagi para makaato, makasagang, yan ang pag-anda kay mabalik na dandalagan, Exodus, mabulos!
Nangaon na lang kamo, waray kamo magkan. Kristal, kanta na Kristal.
Bulos kun gusto bumulos kay di ko maantos nga di bumulos sa imo magtawag ka pahibatos kay kami mabulos na mabulos ka mabulos na.
Asa ko diri sa tropa.
Bulos kun gusto bumulos kay di ko maantos nga di bumulos sa imo magtawag ka pahibatos kay kami mabulos na mabulos ka mabulos na.
Tropang gala.
Lapit kang papel akong gikaptan, ginlista ko wanera mga bakal nga akong gintrigam na nanulat na ginbilin ginimo ko na taram na kay pagbalik ko ako nag-aampo nga diri hira makaanda mga tapo kay madako na tapo-tapoan lamisa na baliktad ikaw liwatin mabot na ko sa madyan nilit magiging maanan yan na diri na ako mabalantad kita ko sa yan na kung diri ka mabantad kay tungod na takon may ada kay yan ko konsensya haira kung ano pa man alam na ang maging makasasala dito na tumabula natakot mata Di ko na, di kaya, baga, kasing-kasing ko nagbabaga, andam ka na mapagaya, di na maiya makikirigta, hiyap kita, halibot at kalibutan, na ako mabalik kikibalot ako, mabulos ang dampat.
Adat problema itong pag-aaron, waray na. Ang
Bulos kun gusto pumulos, kay di ko maantos nga, di bumulos sa imo magtawag ka pa batos, kay kami mabulos na, mabulos ka. Bulos kun gusto bumulos, kay di ko maantos nga, di bumulos sa imo magtawag ka pa batos, kay kami mabulos na, mabulos ka. Bulos kun gusto bumulos, kay di ko maantos nga, di bumulos sa imo magtawag ka pa batos, kay kami mabulos na, mabulos ka. Bulos kun gusto bumulos, kay di ko maantos nga, di bumulos sa imo magtawag ka pa batos, kay kami.
Bro, musta na?
Ah, okay lagi pare.
Uy, yun mo
Ah, kay maglula.
Ako ngayon, ako nuya may Porsche. Porsche, isiyok.
Hi.
Hello.
Pare, ano ya, may papalitan lang ako.
Okay pare, wala problema. Uy, ano team number?
Ha?
La Familia Session, anunsyo parahan mga Taclobanon. Ari na sa kadala kita nagsasagdon. Nga di ka higde, di ka kapte, di ka kandaduwe. Nga di ka
Alagat pa di nga di ka na nakakaya.
Southbound.
Ay, I guess at ngay I'm sorry. Law, law, panate.
Kita paginaya mga misay, bisan ni mo sangkay, may good kaya sumay. Pagkaon na harawon, basta waray agaron. Sugarin uyab, malipat ka la pag-aagawon. Salit tayo pagtapon pa kay sangkay, ikaw pagbantay. Panginan uyab hamisay makikminulay. Ayaw ko pagbuhi kay malaksit sa lise. Mawawara ti chika, usa mo la kalihi.
Ikmatli ikaw, hapagpakilala tin chika gud kay ayaw. Iguro arani among na kay nagalaw gaw. Di ka na nasabot niya tim uyab matatangkaw.
Pare,
hindi ka herote, ibang hindi ka nasabot kay dana salisi. Lagi-lagi pare, hindi ka herote, kumagya ka lang ani sigurado salisi. Ay age!
Ayaw na paglakat, pangin ka malipat. Ayaw na paghulat na yung matagit iba. Sagdan mo lang hani, pag hindi mo na mabawi. Kay hiya maglilibay ha iba. Ayaw na paglakat, pangin ka malipat. Ayaw na paghulat na yung matagit iba. Sagdan mo lang hani, pag hindi mo na mabawi. Kay hiya maglilibay ha iba.
Maupit ka ba ganito mapuga? Labi na kay malaom-laom ito niya tsuba. Kung maagawan kang ng bangin magtinuok ka. Kinaunahan kagudlahan mga suhot ba? Salita yaw iti ginupod kung diri ka huwag kampante. Kung gusto nimo kanda duwi pa iti apante. Panigurado laki bagay nito masalise. Mawawatan kan uya ba usa ko lang kangisi. Again!
Ininusa ka lakasagdon, naku na mga pabayahin uya bangin pag-ugnon iba it mag-angkon. Sanglit mo umikot yung uyab na
Kahiton naghihilumlom.
Pare, hindi ka herote, di bangin di ka nasabot kay dana salisi. Lagi-lagi pare, hindi ka herote, kumagya ka lang gani sigurado salisi. Ay age!
Ayaw na paglakat, bangin ka malipat. Ayaw na paghulat na iya matagit it iba. Sagdan mo la ngani, bangin di mo na mabawi. Kay hiya maglilipay ha iba. Ayaw na paglakat, bangin ka malipat. Ayaw na paghulat na iya matagit it iba. Sagdan mo la ngani, bangin mo na mabawi. Kay hiya maglilipay ha iba.
Saktan ko la ha iyo mga kabugtoan, it baby girl niyo, hirote kay damo gud it aswang. Nagkakalipip la namimiling gud la hin tiyempo. Di ka maaram gud chino bona chika nimo. Magbantay-bantay gud sa mga bad mamaw. Diri ka nasabot hin chika ira ginihinaraw. Diri la na makausa, duwa, tulo, upat, lima, sigidas ada. Dalakit no dihi, eh.
Ayaw na paglakat, bangin ka malipat. Ayaw na paghulat na iya matagit it iba. Sagdan mo la ngani, bangin di mo na mabawi. Kay hiya maglilipay ha iba. Ayaw na paglakat, bangin ka malipat. Ayaw na paghulat na iya matagit it iba. Sagdan mo la ngani, bangin mo na mabawi. Kay hiya maglilipay ha iba. Paglakat, bangin ka malipat. Ayaw na paghulat na iya matagit it iba. Sagdan mo la ngani, bangin di mo na mabawi. Kay hiya
maglilipay ha iba.
Malipat, ayaw na paghulat na iya matagit it iba. Sagdan mo la ngani, bangin mo na mabawi. Kay hiya maglilipay ha iba.
Tagi ka niya tubig.
Maglilipay ha iba.
Di nga di ka nabuli nga lumpia.
Maglilipay ha iba.
Dinala ko na lahat ang kutsara. Dinala ko na lahat. Dinala ko na lahat ang kutsara. Kanina sabi ko.
Mawawara na niya ang pagsalaw.
Ano? Ano, Tim? Oh. Gino. Mayroon man rin. Walang kutsara. Naghugas man siya sa dagat.
Ang hinihingi mo?
Tubig. Birthday.
Saan ka?